Ayan o guys. May nagaganap na sunog dito ngayon. Sa may Biglang Awa. Sa kanto. Wala naman daw tao sa loob. Nakatakbo daw. Eh yung kabila madadamay na. Kailangan ng maraming bumbero. Diyos ko po. First time ko naka-encounter ng ganito oh. Wala na, kumalat na oh. Ano ba ang naging ano daw, pinagmulan?
Sa bodega, may mga kayo pa palang paputok.
Ah, dito. Naku po, paputok pala pinagmulan. Ay, shit! Sumasabog. Kailangan ng ano. May tumawag na daw ng mga bumbero. Grabe oh. First time ko naka-encounter ng sunog dito yan sa amin sa may Biglang Awa. Sa kanto. Dito lang sa kanto ng Biglang Awa. Nagsimula daw sa paputok. May mga naka-stock na paputok. Medyo lalayo na ako, mainit.
Wala pa bang mabumbero? Wala pa bang bumbero?
Kailangan ng bumbero. Baka may kakilala kayo. Luma malaki na yung apoy.
Tawag na po kami, third alarm.
Oh, third alarm na daw.
Hindi, may ano naman yun, may network naman yung mga bombero.
Naitawag na po namin.
Basta may sunog. Iba ibang bara, iba ibang ano yun.
Grabe, beshi. Ang init, ano? Kahit malayo kami dito sa sunog, sobrang init. Yung ano, ang delikado, yung mga kuryente. May... Lalayo ako. Kuya, makikiraan lang ako. Lalayo ako kasi mainit. Sobra. Sobrang init. Ala na, ayan, nasusunog na yung mga kuryente, oh. Nakakatakot. Siyete. Diyos ko po. Wala na, nagliyab na lahat. Wala na, nag-ayun na yung kuryente, oh. Wala na, grabe.
May pumutok daw sa loob eh.
Nawala ng kuryente sa amin. Grabe yung sunog, oh. Nakatawag naman daw ng bumbero, oh. Third alarm na. Talagang kailangan ng maraming, ano, bumbero. Sobrang lakas na, oh. Nadamay na yung kabilang bahay. Shit. Ayan na. Ayan na, may paparating na ng bumbero, guys. Dito lang yan sa may kanto ng Biglang Awa, Sheena. Sa may tapat ng bakery.
Ayan o, mga taga-baliwag na to.
Dito na lang dapat, dito na lang muna. Dito na lang dapat.
Wala na, ayun na yung ano oh, yung poste, nagliliyab na rin yung kuryente. Grabe pala, ganito pala naka-experience pag nakakakita ka ng sunog. So, kahit malayo ka na sa pangyayari, yung init, ramdam na ramdam mo. Ayun, dumating na si Kap.
Ano nga mga
Oo, dun mismo, sa may kanto ng bakery, sa tapat ng Biglang Awa, yung paradahan ng tricycle. Kasi meron daw na may mga ina-stack na paputok eh. Para daw may pumutok doon. Kasi may nakasaksak atang na flag na iwanan. Grabe oh.
May kuryente dyan.
Nawala yung bumbero.
Dito dito nga sa mga. Wala, wala na kuryente, natutok lang yung mga wire.
Ate, oo, sa may highway. Dito lang sa may tapat ng kanto namin sa Biglang Awa. Ito yung bakery. Ayan yung bakery. Ito lang yung kanto. Papunta siya ng Central. Tapos ito yung sa amin sa Biglang Awa. Dito lang yan sa may kanto ng Biglang Awa. Sa may tapat. Ala na, natusta na. Sobrang lakas ng apoy. Marami pa naman mga ano doon, mga damit, tsinelas, mga plastic. Wala, bilis na bomba na kuya. Fire na. Ayan na, sumasabog na siya. Pa-share po ng live, kailangan po ng mga bumbero dito sa may Pulilan. Meron nang dumating na ano, kaya lang na, naubos yung tubig eh. Baka may iba kayong contact, Kalumpit or Plaridel. Para hindi na madamay yung ibang bahay. Wala na, naubos na oh. Ay, sumasabog oh, grabe. Para kang nasa impyerno sa sobrang init. Bumbero, bumbero dito sa Biglang Awa, baka may kilala kayo. Siyo naman. Diyan na, sumasabog. Ang tagal.
Fire na. Ayan na, ayan na. Unti-unti nang inaano. Pero hindi to agad maaapula. Kailangan pa ng bumbero talaga. Kasi sobrang lakas ng apoy. Dito po yan sa may Biglang Awa. Sa kanto ng Biglang Awa. Sa may tapat ng bakery. Sa Biglang Awa lang to. May paputok. May sumabog kasing paputok. Sa paputok daw nagmula yung sunog. Ay, shit! Wire! Naputol na yung wire! Shit, naputol na yung kuryente, oh. Ayan, oh. Yung malaking wire na to. Naputol na. Oh. Bumbero, bumbero. Kailangan ng bumbero. Naputol na yung pinakamalaking wire ng kuryente dito, oh. Dito po yan sa may kanto ng Biglang Awa, sa tapat ng bakery.
Ere, ere! Baka sa inyo, pag ganun.
Yan, meron. Yan, may dumadaan pa na bumbero. May paparating na bumbero. Dito lang po yan sa may kanto ng Biglang Awa, papunta ng Villa Lorenzo. Tapat ng bakery. Yan. Ito, Kalumpit. Dumating na yung truck ng Kalumpit. Yung ano ng Kalumpit. Bumbero. Oh, yung katabi nun, di ba? Dating salon yung katabi nun. Yun mismo, nadamay na rin yung katabing bahay. Grabe. Nadamay yung kabilang bahay. Dito lang po dito sa may Biglang Awa, sa kanto ng Biglang Awa. Nagulat nga kami at nagkakagulo yung tao sa amin sa labas. Eh, nakita na namin, ang laki na nung sunog. Oo, dun mismo. Dun mismo sa ano, kanto na yun. Yung paradahan ng tricycle. Kaya lang parang hindi pa enough yung bumbero natin eh.
Hindi abot.
Kasi dalawa pa.
Kahit yung ano lang, pag ganun lang, oh. Lahat ng lumilipad yung ano.
Opo, sa Pulilan.
Dito lang, dito ah.
Pero malakas pa rin, oh. Yan yung sunog. Oh, wala na yatang tubig. Ay, naku. Oo, nandito na po yung bombero ng Kalumpit. Eto na, oh. Eto na yung sa Kalumpit. Yung fire truck ng Kalumpit meron na. Pati Baliwag dumating na. Dumating na kaya lang hindi pa, mukhang kailangan pa rin kasi malakas pa yung apoy eh. Sobrang lakas pa niya. Sa ano to, dito sa Pulilan, sa may kanto ng Biglang Awa lang siya. Yan. Dito lang sa may Biglang Awa, sa kanto, sa tapat ng bakery. Ayan yung Biglang Awa, oh. Ayan yung Biglang Awa, eto lang. Para wala nang madamay na mga bahay, yung kabila nadamay na, eh. Oo. Ayun, lumalakas pa yung apoy. Ayan, oh. Ay, shit! Sumasabog yung kuryente! Ako, lalayo ako. <laughs> Sumasabog yung kuryente. Sumasabog yung kuryente. Ayun, oh. Ay, mga kat. Masabog yung kuryente. Lumayas ako doon sa kabila. Baka biglang bumagsak yung wire ng kuryente.
Salamat. Opo, sa tapat mismo ng Biglang Awa. Yung kanto mismo. Yung kanto mismo. Kaya lang kailangan to, to siguro mga ilang bombero pa kasi marami pang apoy eh. Sa Biglang Awa po ito, sa kanto ng Biglang Awa, sa tapat. Tapat ng bakery. Ayan oh. Grabe oh. Oo nga, magkakadikit nga eh. Ayan oh. Oo, yung kala Konsehal Hilgar siya na nga yung katabi. Eh, hindi ko rin alam kung inabot na yun. Ayun yun oh. Ayun yung kala Konsehal Hill, yung may tindahan. Tapos kala Konsehal Hill na yung sumunod. Eh, may umuusok na rin doon sa katabi eh. Hindi natin alam kung aabutin yung katabi na yun. Dito lang sa may kanto ng Biglang Awa, kuya. Baka meron pa kayong mga kilalang ano, ah, mga bumbero, kailangan pa nila. Ano po, parang may naiwan atang appliances na na naka-charge, tas biglang may sumabog, eh maraming stock ng paputok daw sa loob. Maraming paputok sa bodega. Sa bodega daw nagmula yung sunog eh. Ate, dito lang yan sa kanto ng Biglang Awa. Ere, yung ka, eto yung arko ng Biglang Awa. Ere, sa tapat lang ng bakery. Oh, sobrang laki talaga ng apoy kasi tingnan mo tong kuryente na to. Iyan yung pinakamatabang wire, oh, naputol. Naputol yung wire dahil sa sunog. Nagkasunog-sunog yung kuryente, nagkaputol-putol. Wala na rin atang tubig. Bumbero pa.
Sa Pulilan po ito, sa Pulilan. Kaso malakas pa eh, nakakadalawang bumbero pa lang dumarating, wala na rin atang tubig. Tatlong bumbero na pala, Pulilan, Baliwag, Kalumpit. Oo, may mga tindahan ng ukay-ukay tsaka mga tsinelas, puro plastic pa naman yung tinda nun. Okay, malayo naman po ako dun sa sunog. <laughs> Kahit malayo kaya lang eh, ramdam na ramdam mo yung init kasi yung lagablab ng apoy, grabe. Pa-share na lang po para kung may mga kilala kayong bumbero. Oh. Kulang pa yung bumbero eh. Madadamay yata yung tindahan ni Konsihal Hill dito. Oh, merong ano, meron daw ilang pira, meron daw paputok sa bahay na na-stock. Eh, may nag may naiwang naka-charge daw ng appliances. Eh, doon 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 nagmula ata yung sunog. Eh, wala naman nasaktan, nakalabas naman yung nakatira. Nakalabas naman. Eh, ngayon may kuryente pa, baka siguro papatayin tong kuryente. Sa may Biglang Awa po ito. Sa Biglang Awa to, sa Biglang Awa, sa may kanto. Ako, salamat po. Baka kailangan pa po talaga ng bumbero. Baka po may pwede kayong papuntain dito. Para wala na pong madamay na bahay. Yan o, lalo pa siyang lumalakas o. Marami kasing mga plastic, like tsinelas na nasa loob kasing tinda dito eh. Sa Biglang Awa po ito, sa kanto ng Biglang Awa. Oh, nandito na yung Plaridel. Dumating na yung Plaridel, Kalumpit, tsaka Pulilan. Sa may kanto lang to ng Biglang Awa mismo, tapat ng kanto ng Biglang Awa. Papasok ng, ar ng Biglang Awa, di ba may arko? Ito na mismo yun, oh. Hindi nyo naman, madaming tao.
Oh, nandito na po yung Baliwag. Nandito na po yung Baliwag. Salamat sa mga bumbero ng taga-Baliwag. Nandito na. Nako, nadamay na yung tindahan ni ano, oh. Yung tindahan ni Konsehal Gil Garcia. Ayun oh, umuusok na rin. Bahay na ni Konsehal Gil Garcia yung kasunod nun. Wala na, kumakalat na. Wala na, nagharang na sila. Hindi na pwedeng dumaan daw. Yan na, may, may bumbero na rin paparating. Dito po kami ngayon sa Biglang Awa. Sa opo, sa may Biglang Awa po ito sa Pulilan. Ito na, ano ba to? San Rafael, San Rafael to, taga San Rafael. Salamat sa fire, sa ano, sa San Rafael. San Rafael na to. San Rafael. Oh, wala naman pong nasaktan, nakalabas naman po yung mga tao. Wala naman pong nasaktan, nakalabas naman po yung mga tao. Pati yung mga katabing bahay, umalis na rin yung mga tao doon. Nandito na po yung fire truck ng Pulilan, Kalumpit, Plaridel, Malolos at San Rafael. Eh, kulang pa po. Eh, ayan, may...
Ayan, Guiguinto, fire truck ng Guiguinto. Ayan, Guiguinto ito, guys. Ito, Malolos. Dumating na Malolos. Wait lang. Ayan, Malolos. Dumating na. San Rafael. Bustos, nandito na rin Bustos. Salamat. Ayan. Oh, sa may papuntang San Francisco. Ayan. San Rafael, nandito na po. Salamat. Malolos. Guiguinto. Bustos. Andito na po yung Bustos. Dumating na po Bustos. Ito po ang Bustos, oh. Ito na po ang Bustos. Yung fire truck ng Bustos. Salamat. Hindi ko alam yung isa, hinahanap ko yung pangalan kung anong, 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 kala, anong barangay ito. Ah, ito may rescue. Ito pa isang bumbero. Ayan, maraming salamat. Makapula na to kasi marami na sila. Oh, shit. Lilipat na ako. <laughs> Baka bumagsak yung kuryente. Wait lang. Kuya, pwede bang makiraan? Hindi pala ako makakadaan. Puno.
Pigilan ako. Papasukin ko na ito kanina. Wala kang rescue niya.
Salamat po sa mga nag-share dyan, tapos humingi po ng ibang tulong. Lalayo na ako at baka mabagsakan ako ng, <laughs> ng ano, ng wire. Ayun pa yung mga ibang ano.
three point seven viewers si Mama.
Ayan o, oh, back to back na yung ating fire station.
Walo na, walo. Hindi ah, may dumating pa.
O, ah, ayun pa oh. Maraming salamat sa mga sa mga kalapit na barangay, ano, lahat basta.
Wala daw kuryente sa Inaon.
Sa lahat ng Bulacan na tumulong. Malolos, Guiguinto, San Rafael, Bocaue, nandito na rin.
Dapat may matanda. Madami kayo.
Bustos, Plaridel, Calumpit. Basta salamat sa mga Bulacan. Sa Bulacan Fire Station, nandito na silang lahat. Baga nag-join force na lahat para wala nang madamay na bahay pa.
Natapos ma...
Hindi ko alam yung kay Konsehalihil na tindahan, palagay ko nadamay eh.
Nadamay nga, pumutok nga daw yung ano eh, sabi.
Ayun, nadamay pala yung tindahan ni Konsehalihil dito.
Putok na sa loob mo. Buti na ilabas agad yung
Eh, kung nakita mo dito, kanina naputol yan, oh.
Kaya nga kumislap nga eh. Wala nga daw kuryente sa Inaon. Doon maasan niya, wala na si Apoy.
Hindi pa naaapula yung apoy.
three point five. Buti hindi nanonood si Melinda.
Hindi, nanonood.
Kasi Kuya Jorel, oh.
Ayan, asan ba?
Ayun na yun.
Ayan, shout out pala sa kay kapatid na Jorel Esguerra, nandito na. Sa asawa niya si, ano pangalan ng asawa ni Jorel?
Ate, ate, ate ko.
Ah, kay siya, ayan pala. Kuri, nandito na si Jorel ngayon. Oo, kay Konsehal, ano, Rene Garcia, na ano na, nadamay yung tindahan niya, pinauupahan. Eh sana hindi naman abutin yung bahay niya. Ay, salamat. Marami ng bumbero. Ah, si Jorel. Ay, si Jorel pala, ayun. Ayun si Jorel. Opo, Teacher Feli, sa kanto po ng Biglang Awa. Ayan, nag-join force na ang buong Bulacan Fire Station, no? Salamat, salamat.
Wala na, tapay-tapay.
Hindi yan titigil hanggang hindi na ano.
Naubos lahat.
Hindi, yung parang napatay na nila lahat, may tawag dun eh.
Lalo naman yung mga baga.
Pag natapos na yung sunog.
After fire.
Oo, basta may, may tawag yung mga bumbero dun eh.
English na after fire.
Hindi after fire, may tawag sila dun.
Ha?
Nadamay po yung bakery? Hindi. Hindi naman kami nadamay yung bakery.
Oh, sa gawing inaon daw, wala nang kuryente. Alisin mo nga yun, anak, napatay. Kasi nga, ano, naputol yung pinakamalaking kuryente, oh. Ayan yung pinakamalaking kuryente. Naputol siya. Eh, konektado ata daw ng inaon yan, bandang bukid.
Kita-kita sa C C T V kung paano lang simula yung ano na yan. Ay, C C T V ko, alam na. Alam, alam na kayo ng may-ari. Yun lang.
Ayun, fire out daw.
Ha?
Fire out. I-declare ng bumbero yun pag natapos na.
Ah, fire out.
Ah, oo.
Magdamag ata titignan daw yan.
Siyempre, kailangan yan ba? Kailangan yan, ano, yung talagang totally patay na patay na yun.
Magdamag ata babantay. Ayoko, nakabike ako.
Ano daw, may, may, may paputok na naiwan eh. May paputok daw sa bodega.
Maya, ito tayo kay ano, Mijuan.
Eh, ayoko kasi yung bumbero umiilaw eh. Baka, ma, baka mahila ako ng bumbero.
Yung...
Ayan o.
Ay, naman bahay. Sunog na ata bahay.
Ayan o, nagliliya pa dun sa kabila. Ay, hindi po sa may seven eleven, sa may Biglang Awa po. Kanto po mismo na Biglang Awa.